Papa, ano ginagawa mo?
Ha?
Ano ginagawa mo?
Nilagay ko yung towel sa bag.
Bakit?
Huwag kang mag-alala, bayad na to.
Papa, ano ginagawa mo?
Ano yun?
Ano yan?
Wala na tayong unan sa bahay tsaka kumot.
<laughs>
Huwag kang mag-alala, bayad na to.
Papa, ano naman yan?
Ha?
Ano yan?
Wala na tayong pakuluan ng tubig sa bahay. Di ba gusto mo ng ano, coffee maker?
Oo.
Oh, ayun, sakto.
Wala, pati pa naman yan.
Ano ka ba? Ang dumi-dumi na ng upuan ni Tutoy doon sa bahay. Saglit lang. Kasya pa to. Saglit lang.
<laughs>
May martilyo ka ba dyan?
Wala. <laughs> Sige, kaya mo yan. <laughs> Papa, ano na naman yung ginagawa mo?
Wait lang, saglit lang. Saglit lang. Mama, hindi kasya yung hotel? Di ba kasama sa bayad yun? Hindi ba kasama sa bayad yun? Sayang. Kala ko mati-take home natin yung hotel. Tara na nga.